Napalaban nga ng husto itong si Adamos matapos nga niyang ipagtanggol ang kanyang kaanib sa loob ng kulungan. Kaya naman na pinaglaruan siya ngayon itong si Mitena. Hindi lang isa kundi naging tatlo ang kanyang kalaban. At sa pag-aakala naman ni Mitena at ng kanyang mga kawal na talagang magwawagi sila sapagkat napaka-unfair nga ng laban, nakagapos pa ang kanyang mga kamay at paa ay may mga gapos. Talagang tinitiyak nila na mananalo nga ito kasamahan nga nila Mitena. Subalit nabibigo lamang sila at napapahiya dahil kahit anong gawin nila ay makikita talaga ang galing at lakas nga ni Adamos, kung saan nakuha niya ito at namana niya ito mula sa kanyang inang si Elena, kung saan matapang ito at mahusay sa pakikipaglaban. Kaya hindi nakakapagtaka na siya ay isang anak ng sangre. Likas sa kanila ang malalakas at mahusay sa pakikipagdigma. Kaya naman si Mitena ay halos hindi na nga maitsura ang mukha sapagkat hindi niya matanggap na nabahiran ng kahinaan ang kanyang kapangyarihan. Hindi na nga siya mapakali at tumayo na nga siya upang sana ay tapusin na nga ang buhay nitong si Adamos. Hindi na umano siya dapat na mabuhay pa sapagkat isa lang siyang alipin at wala na rin silbi. Subalit muli ay humarang nga itong si Dea at sinabi nito na sa kanyang gagawin ay napaka-unfair. Maaaring magdududa lang ang mga tao sa Encantadia at kukwestiyonin ang kanyang kakayahan. Baga naaalarma siya sa kung ano ang kayang gawin ng isang alipin gayong nanalo siya sa laban. Hiniling din ni Dea na sana pakawalan na lamang ang alipin at huwag itong kitlin ng buhay sapagkat nanalo siya sa laro, dapat ay makuha niya ang kanyang reward. Kaya naman si Mitena ay nakapag-isip. Nakinig siya kay Dea at tuluyan niyang pinalaya itong si Adamos bilang ganti at bilang award nga sa pagpapakita niya sa kanyang husay sa pakikipaglaban. Hindi lamang si Adamos ang dumaan sa pagsubok, maging itong si Sangre Terra. Sa mundo ng mga tao ay tila baga pinaglalaroan ang kanyang kakayahan. Matapos ngang malaman ng gobernador ang kakayahan ng Sangre na kumakalat ngayon sa internet, ay gusto niyang ipahuli itong si Terra sapagkat tingin niya ay balakid si Terra sa kanyang mga plano.